What's up, everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ang pag-usapan natin ito is all about investment. Alright, so kung bago ka sa aking YouTube channel, please subscribe, click notification bell para updated ko sa ating mga future na vlog. Okay? So, dito sa mga nagawa nating vlog is mga na-experience ko na. Okay? Sinisigurado ko na lahat ng share natin dito ay makakatulong sa inyong problema. Ngayon, punta tayo sa ating topic. It's all about investment. Investment, o kaya yung pagpapautang, raising money, okay, puhunan sa negosyo, and everything. Pero bago yon, ito kwento. Ay kwento ko muna sa inyo yung nangyari sa akin, okay? So, unahan ko na kayo, okay? Mas madami yung kapalpakan kaysa yung mga tama na nagawa ko past na mga business na nagawa ko. Okay? So, nung ako ay nagsimula negosyo, nag-start naman ako ng small, okay, yun nga lang, sobrang bilis ko. Walang hindi naluto, walang proseso, binilisan ko talaga. Kasi ganoon yung kaisipan ng mga kabataan eh. Take risk, ganyan, ganito, ganyan, talagang nag-explore. Mali yun, <laughs> okay? So, nung ako ay nag-start negosyo, okay, start ako sa maliit, tapos lumaki, okay, tapos, meron akong napanood na yung parang if franchise mo, mag-branch out ka. Okay, yung mga napanood ko na yon ay mali pala. Hindi siya applicable sa negosyo ko. Okay, bago pa lang. So, dapat pala, bago ka magpa-franchise, mag-branch out, dapat hinog na. 2 to 5 years, 10 years, yun na yung time. Ngayon, naisip ko kasi na mag-branch out. Okay? So, naisip ko na mag-raise ng funds. Okay? Kasi hindi tayo makapag-scale up, makapag-branch out kung wala tayong malaking kapital. So, ang ginawa ko, nag-post ako sa Facebook, nag-my day ako, na when I need investor. Okay? Ang mali pa doon, mali yung application ko kung paano mag-raise ng fund. Okay? Dahil nakapag-close deal tayo, dami nagtitiwala sa atin. Okay? Una kong close deal, 1,000, 5,000, hanggang palaki ng palaki, laki ng tiwala sa atin. Tapos palaki rin ng palaki yung responsibility. Okay? Tapos, hanggang dumating yung time na hindi ko na kaya. Tapos, na-realize ko na yung execution ko, yung application ko na kailangan mo mag-scale up, kailangan mo ng investor, mali pala. Bakit mali? Palpak yung ginawa ko. Kasi, imbis na shareholder sila, may-ari sila ng negosyo. <clears throat> Ang nangyari, parang inutang ko yung kanilang pera. Kasi ang ginawa ko dati, nung nag-raise ako ng fund, okay, merong fix na interest na monthly na ibibigay ko. So, ibig sabihin, obligado ako na bayaran yun kasi fix eh. Hindi kagaya ng mga totoong investors, okay? So, kung totoo kang investor, dapat co-owner ka.
Okay? Kunyari, nag-invest ka ng ganito. Okay? So, co-owner ka, tapos bumili ka ng stocks o kaya ng shares. So, kung pumalpak man ito, malugi man to, hindi obligado yung CEO, kasi shareholder ka eh, hindi obligado na bayaran yon. Kasi bumili ka ng shares. Tapos, hindi siya utang. Okay? So, karamihan na pumapalpak sa pagninegosyo, nag-start sila ng business na galing sa utang. Yung iba sinasabi nila na pag umutang ka, galing sila sa utang, na parang doon sila naging successful. Pero ang natutunan ko, ako naman, nag-start naman ako sa kung ano yung meron sa akin. Ang fall down ko lang kasi, yung parang mali yung application ko, na kapag mag-raise ka ng fund, dapat co-owner sila. Dapat shareholder sila. Eh, ang nangyari, parang umutang ako sa kanila kasi fix yung kontrata, yung agreement namin. 3% monthly, 4% monthly, 5% monthly, 6% monthly, 7% monthly. So, hindi siya ganun. Kasi ang business is up and down eh. Hindi mo alam mangyayari bukas kung kikita ba o hindi. So, yun yung pagkakamali ko na ginawa ko. So, yun din, mali din na umutang tayo sa lending, mali din na umutang tayo sa mga nasa abroad. So, mahirap lang din. Meron din kasi mga sitwasyon na hindi sila nagiging shareholder. Kumbaga, madaya din yung mga negosyante. Ang ginagawa nila, di ba, co-owner sila, investor sila. Minsan naman, di ba nangyari sa abroad, hindi nila pinapakita yung mga nangyayari sa negosyo. Kasi kung shareholder ka, co-owner ka ng business, okay, dapat lahat na nangyayari sa business, okay, lahat ng mga, yung sa monitoring, ipapakita mo kung ano nangyayari. Kasi co-owner sila. Pero kapag yung umutang ka, investor sila na mayroong fixed income, wala silang paki sa business mo. Okay, hindi na pwedeng problemahin ano nangyayari sa loob ng business mo kasi hindi naman sila co-owner. Okay? Dahil nagpautang lang sila. Okay? Ang problema lang kapag nagpautang sila, umutang ka ng pangnegosyo mo, tapos bumagsak, obligado ka na bayaran. At yun yung nangyari sa akin. Na-stress ako, okay, pumayat ako, bumagsak yung mga negosyo ko, okay, yung mga branches ko, hindi ko na na-sustain, hindi na talaga kaya. Okay? Dahil fix yung binigay ko. Ang tama kasi yung dapat gawin ay dapat magbenta ka ng shares. Siyempre, bago ka pumunta kasi sa bagay na yon, palagay ko, kailangan mo munang ma-experience yung magbenta ka ng wala. Tayong mga Pilipino, minsan ang iniisip natin ay yung titingnan natin kung ano yung meron, kung ano yung wala sa atin. Ay, wala akong pera, wala akong gamit, wala akong equipment. Pero ang Bible kasi, ang principle kasi ng Bible, is start on what you have. Pag pinagkatiwala ka sa maliit, pagkatiwala ka sa malaki. So ngayon, kung saan ka man mapunta doon sa, pag magsimula ka ng negosyo, maipon ka, o kaya umutang ka, o kaya naman mag-start ka ng business nang wala, kung saan ka mapunta doon, okay, sa palagay ko, ang nakita ko dyan, kailangan mong matutunan yung mag-start ka ng wala. Okay, magbenta ka ng wala. Di mo kailangan ng pera. Kasi minsan, Para makausong, para makagawa ka ng negosyo, para masolusyonan yung isang bagay na problema mo, eh pera lagi. Pero ang reality kasi, kailangan mo, kung talagang totoo kang entrepreneur, kailangan mo matutunan yung mag-start ka ng wala, wala kang pera, wala kang kapital. Okay? Dati, mali talaga yung ginawa ko kasi nag-raise ako ng fund, tapos mali pa yung mga naririnig ko. Kumbaga, ngayon ko lang naintindihan. Kung hindi mo ko maintindihan ngayon, pwede kasi ang mangyayari, mag-fail ka, umutang ka, ganito, ganyan, tapos saka mo lang naintindihan yung sinasabi ko. Pero ang kwan ko sana, ang maganda sana is yung naintindihan nyo na ako. Kumbaga, huwag nyo nang ma-experience yung ginawa ko na umutang ako para mag-start ng negosyo. Kasi, kwan eh, hindi mo alam yung mangyayari bukas eh. Sabi nga sa Bible na hindi mo alam yung mangyayari bukas. Kaya ipagkakatiwala mo yung bukas na problema bukas. Okay? Kaya, kapag mag-start tayo ng negosyo, dapat start tayo sa wala. Maging habit natin yung mag-start tayo ng wala, walang puhunan. Kasi pag yun, natutunan mo na, okay, kahit wala kang puhunan, wala kang kapital, wala kang pera, eh kaya mong gumawa ng negosyo. Sa mga susunod mong negosyo, madali na lang sa'yo. Okay? Doon ko natutunan, okay? Sa ibang mga negosyante, walang nag-invest sa kanila, kaya parang blessed sila na walang nag-invest sa kanila. Okay, sa akin naman, baliktad. May nag-invest sa akin, tapos pumalpak ako. Mali din yung application kasi fixed nga eh. Kumbaga utang yung nangyari. So, obligado ako na bayaran. So, hindi ako pwedeng mag-file ng parang bankruptcy kasi nga utang yon. So, obligado ako na bayaran. Kaya, kung magsimula ka ng negosyo, dapat co-owner. Okay? So, dapat ay partner kayo. Malugi man, hindi mo kailangan bayaran. Kumita man, maganda kasi parehas kayong merong kikitain. Okay? So, ganun lang. Investment, wala akong pake. Hindi ko pinopoint dito na ay ganito, ganito, ganyan. So, sa akin lang naman, ang pinopoint ko is yung parang maging maingat tayo. Okay? Kasi it's between you and God pa rin naman eh. Kumbaga, titingnan mo kung ano yung tama at mali. Kaya magiging matured ka sa mundo ng pagnenegosyo. Pero ang ina-advise ko, sanayan natin na mag-start ng negosyo nang wala. Okay? Kasi doon natin maipapakita sa Panginoon na deserving tayo sa maliit na bagay or meron sa atin. Kaya naniniwala ko sa kung ano yung ano, kung kaya mong i-manage to, kaya mo din mag-manage ng malaki. Okay? Mas maganda na kasi ako na-realize ko mas maganda pala magsimula ng negosyo nang wala kang kapital or pera. Kasi ang mindset ng iba ay Yung mga iba kong nakilala, mga pinsan ko, everything, ay, hindi ako makagalaw kasi walang pera. Eh, hindi ako makaganito kasi walang pera. Pero ang reality naman, okay, pwede ka naman gumalaw kahit wala kang pera. Okay? Naintindihan niyo ako? Kumbaga, start on what you have. Ano ba yung meron sa'yo? Paano ka ba makakagalaw? Kung ano yung meron sa'yo, start ka muna doon, pagtiisin muna natin. Kasi kapag yun, pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, mas pagkakatiwalaan tayo sa mas malaki. Alright, so sa mga susunod natin na topic, time will come, ay madami tayong pag-uusapan about investment. Okay? Actually, yung investment na yan, kailangan talaga natin yan eh. Mga investors, kailangan natin yan sa pag-scale up, okay, pagbabranch, pagpa-franchise, okay? Pero nakaayos na siya. Kumbaga, win-win situation, balance siya. Okay? Hindi kagaya nangyari sa akin, hindi naging balance kasi obligado akong bayaran kasi utang yung nangyari. Kasi dati akala ko investment yon. Kaya pag nalugi, hindi ko babayaran. Pero obligado pa rin akong bayaran. So, sa pag mga investor, about investors, ganyan, kailangan natin sila pag yung mag-scale up na tayo, okay? Pag yung talagang mag-expand na tayo ng business. Pero dahil hindi pa naman kailangan, okay, ngayon, madami din nag-offer sa akin, malalaki, ganyan. So, pinapautangan nila ako, ganito, ganyan. So, sabi ko, hindi ko kailangan yan. Hindi ko pa nga kailangan sa ngayon. Time will come, kailangan ko yan pag yung talagang mag-expand na ako. Pero sa ngayon, hindi ko pa kailangan. Baka mas lalo pa akong malubog sa utang, okay? So, kung ako man, kung ako mag-decide ako, mag-invest sila, bili ka na ng shares ko para kung may sales, meron kang ibibigay. Kung walang sales, hindi ako obligado na magbayad sa'yo. Kasi nga, partner kita, co-owner ka ng business. Okay, so yun lang. Actually, madami pa tayong i-share dapat. At mapapansin nyo sa mga vlog natin, mga pinupoint talaga natin doon is start on what you have. Okay? Magbenta ka ng wala. Gawin mo yung pre-sale. Kung di mo pa napanood yun, pwede mong i-visit yung mga video natin na yung una nating entrepreneur na vlog is yun yung pinakauna nating tinuro, yung pre-sale. Magbenta ka ng wala. Okay? Kasi kung yun, nasanay mo yun, naging skill mo yung pre-sale, ay madami ka nang magagawang business, time will come. Alright, so sana naging blessing sa inyo. Okay, nawa ay mas lalo tayong kumbaga nahihimasmasan, yung problema natin ay nasolusyonan dahil sa vlog na to. Siyempre, dahil yan sa Panginoon. Okay, so dahil sa Kanya, nakapag-share tayo. Kasi kung wala ang Panginoon sa buhay ko, oh, baka wala na ako. <laughs> Baka nagpakamatay na ako because of the utang, because of the investment. Kaya kailangan natin maging maingat sa mga ganyang bagay. Alright, so dito muna tayo at see you on my next vlog. Okay, lahat ng tagumpay na nakukuha natin ay galing yan sa Panginoon. Lagi natin itaas ang pangalan niya if we have a small success or big success. Alright, let's see you on my next vlog and paalam muna and bye-bye!